Liligawan mo.
Nakakita ko ligawan mo.
Sabi niya, hindi. Birthday ko na sa linggo.
Sabi niya, hindi.
Oh, matanda ka na pala sa linggo.
Birthday ko na sa linggo. Oh, matanda ka na pala sa linggo.
Birthday bu niya daw.
Birthday po niya daw.
21. Ano ka mo handa?
Sabi ko, sabi ko, ha?
Sabi ko, ha?
Ano ka mo handa na?
Ano?
Ano?
Ano ka mo handa, di buhata eh.
Imbitado na nata sila, foreman, foreman.
Ulit na sila 4 months.
Invite ka daw niya.
Invite ka daw na.
No.
Hmm.
No, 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 no.
Ha?
Ha?
No, hindi.
Okay.
Ayoko.
Sabi ko sa kanya, maghanap ka na ibang liligawan.
Sabi ko sa kanya, maghanap ka na ibang liligawan.
Sabi niya, ayoko.
Sabi niya, ayoko.
Ayaw daw niya. <laughs> Breakfast ka na, baby.
Breakfast ka na, baby.
Mag alas 6 na.
Alas 6 na.
Saing ka na?
Hindi ako
Saing ka na?
Mga saing.
Ha?
Ha?
Mga saing.
Bakit?
Bakit?
Sinaing na kagabi.
Anong sinaing na?
Ano sinaing na?
Sinaing na kagabi.
Pwede bumili ka.
Ay, bumili ka.
Amen. Kaya lang.
Hmm?
Ha?
Eh.
Kape?
Kape?
Siyempre, di ba magbabaon ka?
Siyempre, di ba magbabaon ka?
Yung magaba, nauwi ako.
Uuwi saan?
Uuwi saan?
Dini.
Pagtanghali, uwi, tapos lakad ka na naman pabalik.
Bahay.
Pagtanghali uwi, tapos lakad ka na naman pabalik.
Yes.
Ah, layo naman yun.
Ha?
Bangon na, magkape ka na.
Bago na magkape ka.
Si tita, gising na rin?
Si tita, gising na rin?
Hmm.
Hmm?
Ha?
Hindi ako nagising dun.
May miss call ka doon sa number.
May miss call ka doon sa
Nakatulog ako eh.
Nakatulog ako eh.
Hmm. Eh?